Tsaka po ngayon, ang Senado, nag-press release, ang dami na raw nilang naipasang batas. Kasi nga nagkakaroon ng criticism eh. Ano ba?
Na
Puro hearing na lang
Hearing na ba kayo?
nakatutok tayo dyan, oo.
tayo. Dami na raw nilang napasa. Ano kaya yung mga yon?
Ang dapat natutukan natin ngayon na isang imo-monitor dapat, yung tungkol sa mga ipinapasang prangkisa na baka hindi natin naintindihan, eh may impact late.
Bigay tayo ng bigay.
May impact yan later on kasi prangkisa nga eh. Di ba? Eh, puro hearing tayo sa ibang bagay. Yung pala, may mga prangkisa na nakakalabas, <laughs> eh bigla natin na lang, ah, meron ng franchise ito, paano nangyari?
Di ba galing, saan ba galing yan? Sa House at saka sa Senate.
House muna. House muna.
Kaya dyan magsisimula.
Diyan magsisimula.
Despite ongoing investigation, sabi po ni Senate President Chiz Escudero, he's giving assurance daw sa publiko na yung Senate will pass
Natatapos yung budget. The budget.
priority measures.
Including the budget.
Ibig sabihin, nakakaramdam na rin itong si Chiz na parang sobra na tayo.
Na mga kapatid, baka bigla.
Baka sobra na tayo sa hearing.
Oo.
Puro hearing tayo, hindi natin asikasuhin yung mga dapat. Ano ba trabaho ng Senado? Pare mag-hearing o magpasa ng batas?
Both. Pareho eh, kasi merong
Pareho. So, pwede ba i-balance yun?
dapat i-balance nila. Meron kasing oversight function eh.
Maiksi na lang ang panahon po, eh dito sa budget, September na ngayon. Okay. Bago makarating dyan ng Senado, puro tayo go. Puro tayo, hey nako. Hindi raw po. Hindi raw po magbabaling ang atensyon ng Senado.
Madidistract. Oh.
They will not be distracted.
But he also added na they will have been able to act already on 12 key measures in just over a little as 30 session days mula nung inelect siya.
Ano ibig sabihin ng act?
Well, na-pass daw nila.
Anong mga key measures yan?
Ano yan?
Ano nga ba yun? Ah, ito.
Bola yan.
Corporate Recovery Tax Incentives o create.
Yun lang.
Yun.
Oh, ano pa? Rice Tariffication Law, tapos na ba? Hindi pa.
Di pa.
Ang act, ibig niya sabihin ng act, eh, nagdebate na sila.
Up for signing pala, sorry.
Hindi pa, ano yan.
Yung ARAL, Academic Recovery Accessible Learning Program.
Sa pagkain, Senate President, ano na ang ginawa nyo tungkol sa pagkain, sa agriculture?
Magna Carta. Anti-agricultural smuggling, economic.
Rice Tariffication Law, kailangan pong i-amend dyan.
Oh.
Na-amend na ba? Hindi pa.
Wala.
Oo.
Eh, teka muna, ayaw pa rin sumagot kasi ni Alice Guo eh. Kaya kailangan tuntun.
100 plus bills na raw po ang approved on third reading. Wow, ang dami! Dami! Kasama dito yung palit ng ano? Palit ng pangalan ng kalye.
Palit ang pangalan ng kalye. Oh.
We acted with urgency. Ayan. In the hearing, ay, hindi pala, in the, yan daw mga tinutulak ng presidente, eh kanilang inaaksyonan. Okay? Salamat po, Senate President.
Alay.
Paalalahanan nyo din yung inyong mga kasamahan dyan. Pero mukhang tumahimik na eh, no? Sa mga hearing-hearing.
Meron na silang ano, papayag na daw sila sa executive session
Kanino? Kay?
kay Alice.
Eh, nandun pa rin pa ba tayo hanggang ngayon? Eh, hindi ba may court case na yan?
Papayag na ba o yung ilang senador lang ang nagbanggit na
Hindi, si JV nagsabi.
Oo.
Ayos na, mag-executive session na kasi tayo ta, para matapos na yan. Parang ganun eh.
Oo, tama. Matapos na lang.
Para matapos na lahat. Hindi yung nagiging ano eh, circus.
Eh, walang camera doon, walang ano.
Kaya nga para matapos na nga eh.
Walang <laughs> walang
Yun
Kaya
coverage, media
ang
nga, oo.
coverage.
sinasabi ni JV, ni Senator JV, tapos na.
Tapusin na natin. Kasi, in the end, para saan yung hearing na yan?
Dadalhin din naman ninyo yan sa either Ombudsman o Department of Justice.
Korte.
Eh di, nandun na yung kaso.
Ayun na nga. Eh, nandun na yung kaso.
<laughs> Paano yan?
They need daw to extract information. Kaya kailangan nila mag-hearing. Yun ang sabi ng mga senador.
Ang suggestion, para nang maging maliwanag lang, sa tingin ko lang, ito naman sa tingin ko lang, suggestion.
Hindi ba trabaho ng pulis yun?
Ito nga, <laughs> hindi. Ito kasi ang ginagawa ho natin. Yan, nasasabi nila. Ang gusto natin ma-amend itong batas na ito, ito yung amendment na sinasuggest natin. Itong batas na ito, ito yung amendment.
Okay.
Kaya kinukuha natin yung information kung dun sa Yun na nga gusto natin marinig eh.
Hindi naman natin naririnig yun eh. Ang naririnig natin, pasikatan lang eh.